Hello guys! Welcome to my first voice-over vlog. Ngayon, isasama ko kayo sa bayan ng Malolos na kung saan tatalakayin at susuriin natin kung ano nga ba ang nakaraan nito at ang kasaysayan. Tara na't samahan niyo ako at umpisahan na natin ang pagsusuri sa lugar. Si Emilio Aguinaldo y. Famy, ang unang pangulo ng Pilipinas, dito niya sa Malolos pansamantalang inilipat ang pamahalaang rebolusyonario mula sa Bacoor, Cavite, dahil sa napipitong digmaang Pilipino at Amerikano. Ika-10 ng Setyembre 1898 hanggang ika-31 ng Marso 1899. Pinulong ang Kongreso ng Malolos sa simbahan ng Barasoain, Bulacan upang magbalangkas ng saligang batas. Noong ika-15 ng Setyembre 1898 na nagtatag ng Republika ng Pilipinas, ang unang republika sa Asya. Ng 33 ng Enero 1899. Ang simbahang ito ay naging saksi sa isang mahalagang sandali sa kasaysayan ng Pilipinas noong ang mga Pilipino ay naghahangad na palayain ang kanilang sarili mula sa dayuhang dominasyon. Ang simbahang Barasoain ay pinili ni Emilio Aguinaldo, ang pinuno ng rebolusyonaryong pamahalaan, upang maging lugar ng unang Kongreso ng Pilipinas, na kilala rin bilang Kongreso ng Malolos. Ito ay kaganapan kung saan itinatag ang unang Republika ng Pilipinas at itinatag ang Malolos Constitution bilang pambansang saligang batas.
Ito ang unang konstitusyon ng Republika ng Pilipinas at itinatag noong panahon ng paghihimagsik ng Pilipinas laban sa kolonyalismong Espanyol. Ito rin ay kilala bilang Konstitusyon ng 1899. Tara na at dumako naman tayo sa likod ng simbahang ito at suriin natin. Ayun lang naman. Salamat!